Again, pangalan ng mga Marites. Go!
Sharon!
Wala!
Jingjing!
Wala!
<laughs> Nadamay pa nga.
<laughs> Ano, ano, ulit, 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 ulit.
Myrel!
Laksan mo!
Myrel!
Wala! <laughs> Wala!
Nelly!
Pangalan ng mga Marites, go!
Marites!
Wala!
Edna!
Ha?
Edna!
three hundred pesos! Bakit na naman? three hundred pesos! My God! Okay, go!
six hundred na to.
Wala!
<laughs> Si Lula Mili. Ninang Beng!
Dagat ako eh!
Wala! Yung pangalan na babanggitin nyo!
Ha?
Ha?
Bebeng.
Meron one hundred pesos!
Ninang Beng! Bebeng.
Hindi ko inaano kung sino bebeng, basta kung sino yung bebeng.
Mile!
Wala!
Hanggang dyan lang daw sa bato.
Hanggang bato lang, hanggang, hanggang bato.
Rachel!
Wala! Okay, go! Hanggang bato lang.
Berna!
Wala! Wala!
Ronel!
Wala!
Lena!
Wala!
Ilen!
Wala!
Ding!
Wala! O, ikaw next!
Si Uncle Pretty!
Wala! Yung pangalan lang, huwag kayo magbanggit kung sino, kapangalan lang yun eh.
Bilen!
Wala! Wala naman tayong inano kung sino dito. Kapangalan lang yun. Wala! Lalampas sa bato.
Wala.
Laksan, wala!
Nelson! Wala!
Wala! Wala!
Ilen!
Wala! Ulit-ulit ang bilin! Wala!
Mimay!
Wala!
Jezabel!
Wala! Wala!
Tapos na.
Tapos na! Nakuha na!
Regina!
Wala! Kapangalan nga lang!
Maria!
Wala! Wag lumampas sa bato!
Lorna!
Ha?
Lorna!
Baka naman nabasa mo?
Wala ah!
Lorna! two hundred pesos! Baka nabasa naman ni Kuya Dong yan? two hundred pesos! Layo, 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 layo!
Kasi ako sa bato.
Hanggang bato nga lang!
Tintin!
Wala!
Yesa!
Wala!
Ay!
Wala!
Turo!
O, wag lumampas sa bato, okay. Okay, one, two, kahit sino. Wala!
Kambing. Parepe!
Wala!
Lornie!
Wala!
Princess!
Wala!
Ring!
Wala!
Diana!
Wala!
Mirna!
Wala!
Mary Jane!
Wala!
Odette.
Wala!
Marisa.
Wala! Oh, layo, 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 layo!
Marlene!
Wala!
Richard.
Wala! Okay, layo, layo!
Ta!
Ha? Wala!
Jessica.
Wala!
Neneng!
Wala!
Mercy.
Wala!
Berta.
Wala! Wala!
Uh, Regina.
Wala!
Lori!
Wala!
Susan.
Susan, fifty pesos! Okay, go!
Hindi nag-iikot si Kuya Wala nag-iisip siya ng matagal. Marilo.
Wala! Layo, layo! Oy, kayo na!
Rosa!
Wala!
Joy.
Wala!
Christy!
Wala!
Melissa.
Ha?
Wala.
Wala!
Marisa!
Wala! Layo, layo!
Mary.
Wala!
Lisa.
Wala! Wala!
L B.
Wala!
Donna!
Ha?
Donna!
Wala! Oy, layo, layo! Layo, layo! Oy! Oy! Layo, layo! Layo, layo! Ha?
Berna!
Wala!
Samantha!
Wala!
Eprila!
Mele.
Wala!
Sharon!
Again, pangalan ng mga Marites. Go!
Sharon!
Sharon daw.
Wala!
Jingjing!
Wala!
<laughs> Nadamay pa nga.
<laughs> Ano, ano, ulit, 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 ulit!
Myrel. Myrel.
Laksan mo!
Myrel.
Wala!
Nelly!
<laughs> Wala!
Marites! Marisol!
Juan.
Mar Maricel!
Wala!
Sabihin nyo! Jerlyn!
Wala!
Merlin. Merlin.
Wala!
Maylin.
Wala!
Maricel!
Wala!
Marisol! Nunay!
Ha?
Nunay!
fifty pesos!
Hoy!
Ah, ayan!
Shirel.
Wala!
Sitang!
Wala!
Maricel.
Wala!
Karen!
Wala!
Corazon!
Wala!
Christine.
Christine! fifty pesos!
Wala.
Ate Joy! Ayop ka!
Wala!
Nelia!
Ay, nagdilim na.
Wala.
Wala!
Richie.
Wala!
Aray ko!
Wala!
Lisa.
Wala!
Christina!
Wala!
Jezabel.
Wala! Wala!
Sherry.
Wala! O, ganyan lang ang ikot, ha?
Agad, mga kapitbahay!
Belen.
Wala! Wala!
Duday! Duday!
Wala!
Dikdik.
Wala!
Na, unang-una get!
Luwe.
Wala.
Nadadamay pa yung batang walang alam-alam. <laughs> Bunday.
Wala.
Noemi.
Wala. Wala.
Marlene.
Wala. Wala.
Tine.
Wala. Huwag kayo. Pangalan lang, baka akala siguro nila sila ito. Again, yung mga nakasulat po dyan pangalan ay katuwaan lang po, hindi, wala pong personalan. O, go. Wala.
Christy.
Wala.
Ivy Joy.
Wala.
<laughs> Ano yawa?
Wala. Oy, oy, layo, layo na naman. Ah, layaon ka. Wala.
Dulce.
Isig mo nga dito. Wala.
Ilang.
Wala.
Nileng.
Ha?
Nileng.
Wala.
Jezebel.
Ha?
Jezebel.
Wala.
Nora.
Ha?
Nora.
Wala.
Donalyn.
Wala. Ha?
Wala.
Wala. Laksan kasi.
Myra. Myra.
Wala.
Jing.
Wala. O nagalampas na naman.
Lusing. Lusing.
Wala.
Nora.
Wala.
Joycel.
Wala. Lakad.
Ivy.
Wala.
Ma'am L B.
Wala. Abo, may, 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 may ma'am Gid.
Punta ako karoon ako may si
Lorna.
Ha?
Lorna.
Ay, nas, nasabi na yung kanina, nakuha na two hundred pesos.
Elsa.
Wala.
Droga. Robe.
Wala.
Sita.
Wala.
Heidi.
Wala.
Norma.
Wala.
Sibel.
Wala.
Sali na nga ako para matapos. Bilne.
Wala.
Sonia.
Wala.
Marisa.
Let
Wala. Go!
Mylene.
Wala.
Manilin.
Wala.
Marjorie.
Wala.
Marites.
Wala.
Mary.
Wala.
Mean.
Wala.
Milagrosa.
Wala.
Lisa.
Wala.
May.
Wala.
Migrat.
Wala.
Barbie.
Wala.
Maribel.
Wala.
Minya.
Minya, meron fifty pesos! Laksan! Laksan!
Malo.
Malo.
Wala.
Maluwang. Mimi.
Wala.
Panay.
Wala.
Marilu.